Grabe guys, ang haba ng pila doon sa soba. Ano. Kuya, sobrang sarap siguro ng soba dyan. Hindi tayo nakakain dyan, mami, di ba? May hinihintay kaming ano, Uber. Lilipat kami ng gamit sa ano, sa dorm ni Kuya. Ang temperature ngayon? Tapos mamaya gala tayo sa Osaka.
Mainit kanina, init kasi sa loob.
Ang init sa loob eh, kaya ano, 7? 7 degrees, alas 12 ng tanghali. Alas 12 nga ba? Ah, alas 12. Mag-aalas 12, 10 to 12. Hinihintay namin yung Uber namin. VELLFIRE.
Uber kasi ang dami pala.
Nag-Uber kami kasi ang daming dala eh. Ay, hindi. Hindi to. Pero ganito yung VELLFIRE eh. Yung VELLFIRE actually is yung ano natin. Alphard. Ah, ayan. Ito yung Alphard sa atin. So, first time makakasakay ng pangyayamanin na sasakyan. Dahil sa Uber. Galing, nagtaas yung ano. Thank you. Ay. Ako sa harap. Ay. <laughs> Pupunta ako doon sa kanan. <laughs> Pupunta ako doon sa kanan. Ha? Oo, akala ko driver ako. So, interior ng ano. Interior ng Alphard. Ayan, right hand drive. Nandito ako sa kaliwa. Ang tanga-tanga lang <laughs> Nagpunta ako doon sa kanan. Feeling driver. Kasi sa Pilipinas, di ba doon na pasahero? Ay, nagtaka yung driver sa akin, ba't ako doon pupunta? Hello muna kayo dyan. Sarap na nakasakay sa Alphard.
Hindi ako siya sa ano, nahihirapan ako pumasok sa likod.
Pangit, mainit. Hindi kasi naka-heater eh. Ang lamig kasi 7 sa labas. Gojo Ohashi Bridge. Kuya, di ano din to? Ang tawag dito? Ano nga ang tawag dito sa ilog? Kamogawa.
Nakakaabot ka dito ng jogging?
Ah, hanggang Kyoto, jogging ay hanggang Shijo lang.
Siguro, no? Tapos naikot ka na pabalik. Yung 1 mile run ng Pisay na hindi na complete ni Kuya nung PE niya.
Ay, hanggang bago mag Sanjo lang yun.
Na-complete niya dito.
Hanggang Sanjo yun.
Di ba? Hindi mo na-complete yung 1 mile run sa Pisay, di ba?
On time. Hindi ko siya na-complete.
Ah, hindi mo na-complete on time, tama.
12 minutes.
Na-complete mo naman. Hindi mo lang na-complete on time kasi 1 mile run in 12 minutes.
12 minutes.
Chubby kaya siya nung maliit, nung grade 7. Dito, pinanis na niya. Akala ko si Gandalf. Ayan. Sama natin kayo sa Kyoto tour. Masarap mag-jogging dyan, kuya, ano, kahit ganitong tirik ang araw.
Ah, well, ngayon medyo malamig.
Ang lamig eh. Ah. Hindi mo kaya mag-jogging ng ganyan kalamig.
Ay, well,
Ah, yan yung kuya yung mga sinasabi mong ano, ibon. Yung ibon na mahaba ang paa. Kingfisher ba yan? Tapos, mga duck yun, di ba? Duck ba yung puti? Ang cute oh. Huwag ka mag-jogging sa gabi, kuya, baka makaapak ka ng pato.
eh, hindi ako bumababa ng ilog.
Hindi, dyan sa ano, hindi ba sila naakyat din sa ano?
Ah, maraming nagja-jogging ng gabi.
Hindi sila naakyat sa pathway?
Maraming Paano makakaakyat sa
Ba't may paa naman sila? Akala mo mga pakpak lang. Oh, may pakpak din sila.
May steep yung pataas.
Madami nagja-jogging sa gabi? Kahit mga alas 10, alas 11?
Marami. Marami. Kahit alas 12, alauna.
What talaga? Ah, ito yung Starbucks dito na gusto kong puntahan. Ay, hindi yan yun. Ay, hindi yan nga. May creek din siya doon sa kabilang side.
Yan yung Sanjo Star.
Hindi naman yata siya Starbucks. Hindi may Starbucks na ganyan eh. Yung merong ang kinakainan mo eh nasa ibabaw ng creek. Nakita ko sa mga vlog.
Ay, ito yung Keihan route. So, walang bus dito kasi may Keihan.
May tren.
Eh, dito dumadaan sa ilalim yung Keihan.
Nasa ilalim. Bali may subway din tong part na to. Tong kalye na to. Sa bagay, karamihan naman yata ng main road eh, no?
Ah, walang bus dito kasi may train sa baba.
Bawal ba lumiko doon? Doon na dapat, ay, hindi pa.
Bali, second time natin to mag-taxi, mami, no? Ay, hindi, nung una taxi, ito Uber.
Hindi natin mahanap yung sakay ng tren.
Oo, hindi natin mahanap yung sakayan ng tren sa Osaka.
Well, nahanap natin yung sakayan ng tren, hindi natin mahanap yung tawiran papunta doon.
Ah, oo nga, tama, tama, tama. Yun yung tamang kwento. Alam natin saan yung sakayan, hindi natin alam kung saan yung tawiran. Eh, limang bagahe yung dala natin, tapos si Davis may dalawa pa.
Hmm.
Pito.
Bali, pitong bagahe lahat. Hindi pa kasama mga backpack.
Ay, ano ba? Yeah. Yung Sanjo Bridge siguro.
Ba, maganda lang yung view. Oo nga, nakapag road tour tayo.
Halo ba na?
Wala tayong masyado nakikita pag nasa tren eh. <laughs> Nasa ilalim kasi.
Ito usually yung ruta ko kapag maglalakad ako.
Ako naglalakad, kuya.
Hmm.
Ayan, para makita ni nanay kung saan ka naglalakad. Alalang alala si nanay sa'yo eh.
Ah,
Alalang alala si nanay sa'yo, hindi ko masabi na gabi ka naglalakad. <laughs>
kung naglalakad ako dito lang kasi may ilaw naman sa sidewalk.
So may ilaw naman sa sidewalk sa gabi.
Tapos kung jogging, para di ko kailangan tumawid ng kalsada, bumababa ako.
Doon ka sa river. Sa riverside na ano, na pathway.
Hmm.
Walang ano dyan, walang bako, hindi ka matatalisod, ganyan.
Di, flat, sementado yung
Labo pa naman mata mo. Ganda rin naman ng high rise, no? Parang kitang-kita mo lagi yung skyline.
pero yung ano, yung plus point talaga dito kasi is pwede kang maglakad papunta sa high-rise kung gusto mo man ng high-rise na view.
Iba naman kasi kuya yung sinasabi mo pwede ka maglakad eh.
Hindi, I mean, malapit lang. Hindi siya tulad ng, kunyari, kung nasa probinsya ka, wala kang makikita high-rise.
Ah, yung tipo magbabiyahe ka pa. Ah,
Kung nasa city ka naman, wala kang makikita puno. So parang ito yung, like kung namimiss mo na yung high-rise na view, ito yung pumunta ka doon.
mix kasi yung Kyoto eh, no? Mix ng urbanized at saka ng ano, ng old ano. Yung sinabi mong walking distance, kapag ka sa amin, malulumpo na kami.
Dapat makaalis tayo.
Yan.
Parang uso din kuya dito yung ano, ito, Citroen.
Hmm.
Tama ba yung pronunciation ko?
Alin?
Citroen.
Ano yun?
Ayun, parang dalawang arrow up yung logo na kotse.
Hindi ko alam yung mga
Kahit dun sa Central, ang dami ko nakita sa parking ng mga ganyan eh. Parang wala masyadong ganyan sa Pilipinas. Ayun na, panda yung nakalagay na ano ng kotse na yan. Yun. Hijet. Ito, Suzuki Every. Every ba yun? O Every Wagon. Ayan, tapos may mga ganun silang taxi. In production siguro yan. Kasi ganyan din yung nasakyan namin sa Osaka. Pero maganda siya. Hindi siya mukhang luma. Tapos automatic pa talaga yung pintuan niya. Auto door. Paglapit sa'yo ng taxi, bubuksan na. Ayan. Kita nyo, tatawid tayo sa kabilang side kasi right hand drive sila.
Ay, pero para sa ruta kasi natin
Keep left. May shrine din dito.
Ah, wait. Ah, ay, well, kabisado ko yung mga kalsada.
Ay, Kuya, church oh. Catholic Church ba to?
Hindi ko alam.
Ethan?
Hindi ko alam. Hindi ko alam kung anong tinutukoy nila.
Ito, sa left. Ayan, itsura niya church tapos may cross sa taas. Pero hindi siya si St. Francis, di ba? Yung pinuntahan natin.
Nasa Kawaramachi po yun.
Kawaramachi.
Kawaramachi. <laughs>
Chi. International Community House. Kailangan mag left turn.
Maraming Kyoto ng mga maliliit na temple lang na makikita mo sa gilid-gilid.
Parang ano lang kuya, parang community temple lang.
Magugulat ka na lang may temple. Baka, ewan.
Kirin. Di ba yung Kirin ay beer din?
Ah, well, ano to, drink in general.
Ayos ah. Alam mo mga brand ng mga beer ah.
Wait, hindi ako sure kung beer siya though.
Tinuro niya sa akin mama yung ano, yung ininom nilang super dry.
Pero drink ano, Asahi yan.
Asahi ba yung ininom niya super dry?
No.
Yung kagabi na ininom natin, Kyoto Craft.
Hindi.
Hindi ko siya tumigil.
Tinigilan ko agad eh.
Ano lang.
Malay mo naman doon sa shrimp ako na ano, nangate. Sinisi na naman yung hipon.
Para hindi ko lasa yung shrimp.
Bili kagad ako ng Pepsi para ano eh.
Ito yung Kyoto University Hospital sa kaliwa. Iba din eh, yung medical faculty ng Kyoto University.
Hindi. Ah, med school nila. Yuan, dito ka na lang. Akala mo naman sigurado papasa agad eh. No? Pagdasal natin yan. Bibigyan ni Lord.
Ito Yoshida Dorm.
Magbayo ka dito tapos ano.
Tapos yung Yoshida International House.
Ayan yung sinasabi ng tour guide nyo na pangit, luma.
Ayan yung Tapos yung South Campus.
Ang ganda-ganda daw ng dorm nyo. Ay, ang haba na. Ang haba na naman yung video ko nito. Okay lang, nakasama naman kayo magala, di ba?
Ang alam ko lahat ng alak nasa Ba't kasi dito yung kasi tapat ko yung Yutaka.
Ang ganda ng lugar nila, kuya eh. Ah, nasa kabilang side tayo. Ayun na yung French, ano eh, French Consulate. Ito ba yung nilakad natin kahapon? Ah, ayun nga, ito na pala. Bababa na pala tayo.
はい、あ、ローソンの前の角を左に向かっていいですか？
これ車行けますか、この車。
あわかりません。
最終出られないかもしれないので。
Dito na lang tayo, kuya.
はい。じゃあ、ここで大丈夫です。
Okay. Hybrid siya. Pogi. Yan, VELLFIRE. Yung Alphard natin sa Pilipinas. Ito, may katabing Lawson si Kuya, tapos may katabing Yutaka. Para siyang ano, all-in-one na grocery, everything. So, putol-putulin natin. Wag buong araw kasi sobrang haba. Umaabot na isang araw, isang video sa isang araw. So, yun yung ating VELLFIRE ride, VELLFIRE experience. Hanggang sa susunod na video. Yun ang dorm nila, kuya. Yakumanben International House.